Good morning, mga langga. Sa wakas, nadiligan na rin. Ayan na siya. Masyado kasi mainit dito, mga langga. Kaya, pero kahit mainit, nasa lilim naman sila kasi may atip naman dito, mga langga. Ayan na siya. Kaya lang maalikabok, kaya tignan nyo yung mga dahon niya, oh, masyadong alikabok. Ito yung mga alaga ko, mga langga. Mga alaga ko sila. Shout out sa mga subscribers ko. Ito malaking malaki na oh. Kailangan putulin na yata ito. Ito naman si Variegated Monstera. Ayan siya. Bagong tanim lang to. Ito naman ang aking mga anthurium. Si anthurium. Ayan oh, namulaklak na si anthurium. Mga anthurium. Ito si Wave of Love. Wave of Love. Masyadong malaki na. Kapamilya din yata ng Wave of Love ito. Shout out sa lahat ng subscribers ko tsaka sa silent viewers ko. Hello, hello sa inyong lahat. Good morning.